So for today's video, samahan nyo nga pala ako sa mga gagawin ko at bago na ako nga pala si Janeto, tawag nila sa akin Lucky, kaya guys, samahan nyo ako. At ayun, papasok na nga pala ako sa school pero yung pagkalabas ko nga pala, nandito na nga rin pala yung parcel ko, kaya guys, titignan nga pala muna natin to kung ano to. Ito nga pala yung sapatos na Dior shoes. Sa wakas, dumating na nga rin pala yung inaantay ko na sapatos na dream shoes ko. Ito nga pala tong Dior shoes. At syempre, may bago na naman tayo mga pang outfit check. Syempre, pag may bagong sapatos, meron tayo pang bagong outfit check. Tignan nyo naman yan guys, nagre-reflect siya kapag tinutukan ng flashlight. At ayun, papasok na nga rin pala ako sa school ko. Ito, pagkapasok ko nga pala, may nakita nga pala ako ditong ginagawang movie. Hindi ko lang alam kung ginagawa ba yon. Good morning guys. And what's your name?
On off. On off means like Joseph.
Yes sir, that's Joseph's name.
McDonald's.
McDonald's. Look at this guys wearing McDonald's shoes. At last day na nga rin pala namin sa semester 1. Patapos na nga rin pala sa Monday. Wala na nga rin pala kami semester 1. Kaya yung pagkatapos nga pala nun, meron pa nga pala akong tinatapos dito. Hindi ko nga pala siya nagawa nung nakaraan. So last day na namin sa school. Kailangan ko to gawin. Oh my God, hindi ko kasi siya napasa. Hindi ko napasa na maayos. Kaya kailangan ko siya ulitin at ipasa sa teacher. At wala na nga rin pala ginagawa yung mga estudyante dito. Nanonood na nga lang pala sila ng mga movie. Pero ako, meron nga rin pala akong ginagawa. Ito, ginagawa ko nga pala tong test ko. At tapos na nga rin pala yung school ko dito. Kaya ito, umuwi nga pala ako dito ng saglit para ipakita ko sa inyo yung mga outfit check ko. Kasi may bago tayong sapatos. Siyempre, kailangan natin to i-outfit check. Matik yan kapag si Lucky talaga nagdala ng mga gamit, bagay na bagay kahit sa anong mga gamit. Kaya sa mga supporter ko dyan, tutok lang kayo sa akin kapag umuwi ako sa Pilipinas, mamimigay ako ng mga gamit, mamimigay ako ng mga hoodie, kahit ano, pati sapatos, pati pants. Kaya ano pang inaantay mo? Baka isa ka rin sa mga mabibigyan ko. Ano pang inaantay mo? I-follow mo na ako. Yung sa lugar namin, yung mga sinusuot nila doon, puro Nike, pati Jordan. Ako, tignan nyo naman yung mga suotan ko, pang mamahalin talaga lahat ng mga bagay na yan. At ayun, nakapili na nga rin pala ako ng outfit na susuotin ko papunta dito sa mall. Pagpapunta ko nga pala dito, bigla nga pala nagpatawa yung kaibigan ko. Tignan nyo naman yung tawa nila dito guys, pakinggan nyo. Sumakit yung tiyan ko dito kakatawa sa kanya, yung tipong kala mo nauubusan siya ng hininga kapag tumatawa. Guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow and share. Thank you for watching. Salamat sa mga suporta sa akin dyan. Happy, happy, happy 535K followers sa akin. Tuloy lang kayo sa suporta niyo sa akin. Kapag umuwi ako ng Pilipinas, kayo naman ang susuportahan ko. Lucky the Great, kapag umuwi ng Pilipinas, oh my God guys, hindi ko kayo kakalimutan, mamimigay tayo ng mga gamit, ng mga sapatos, mga hoodie, mga pants, mga pang-geng-geng sa mga tropa ko dyan, mga geng-geng, ano pang inaantay nyo, maging geng-geng na rin kayo. Kaya, ingat kayo palagi guys, salamat sa mga suporta nyo, peace out.